Binigyang diin ni DSWD CAR Assistant Regional Director Enrique Gascon ang kahalagahan ng pagpapalakas pa ng mga kampanya upang maprotektahan at maisulong ang karapatan ng mga bata at kababaihan. Iginiit ni Gascon ang pagpapalakas sa mga information, education and communication campaigns ng iba't ibang kawani ng pamahalaan at mga civil society organization gamit ang iba't ibang sistema at pamamaraan ng communication. Kailangan din aniya na madisenyo ang mga programa, proyekto at aktibidad ng bawat tanggapan na tutugon sa iba't ibang hamon at maprotektahan ang vulnerable na sektor ng lipunan. Nitong Hulyo 16, 2025 ay nagpulong ang mga kawani ng Regional Subcommittee for the Welfare of Children, Regional Juvenile Justice and Welfare Committee at the Regional Committee Against Trafficking and Violence Against Women and Their Children para talakayin ang iba pang mga programa at hakbang para sa ikabubuti ng mga bata at kababaihan.